Uy, sapul.
Sipon, oh.
Sapul na sapul.
Yung kanin. <laughs>
Sapul na sapul. Kasyang-kasyang kutsara. May kanin, may ulam, may dessert, may uhog. <laughs> Galing ah. Galing ni Budoy.
Sino mo?
Uy, galing talaga.
Isa lang.
Para lang pala. Oh, huwag ka rin pakialamera. Ito si Mami.
Hala.
Malusog. Si Tata. Ang papa nila. At yung mama nila. Na puro bungisngis lang anong ginagawa.
Mais ka, ate.
O yung mga bugoy, nagsusulo na sa table number 3. Ito ang kawig ni Alin. Simula sa mata, sa ilong, sa bibig. Kawig ka ba ni Alin, be? Ha? Ay, hindi. Naku, sorry, Alin. Sorry lang.
Just, just.
Ba't binabantayan mo si Ate Iris mo dyan? Baka gumala. Kamagtong-it. Bantayan mo, baka lumipat sa kabilang bayan, ha?
Di ka na.
Galing. Galing, galing naman. Parehong kutsara nasa bumbunan.
Ay, nangyari.
Be, hindi kita sasama sa restaurant. Nakakahiya ka. Maraming bisita sila ngayon, eh. May mga kabatchmate daw si Cesar. Cooking daw si Mami, cooking. Ito po si Howard. Howard D. Mapakali. Pucha, naghalo-halo na, oh. Galing. Very good talaga. Hello. Halika, dali. Kumain ka na, be? Halika.
Babay mo daw eh.
Halika rito. Ayaw.